Tara guys, gataan natin. Nakuha ko sa ano, BAKAS River, Norzagaray, Bulacan. Pag naggata kayo ng kuhol, mainam kung pataihin nyo ng isang buong araw. Huwag nyo kalimutan bago nyo lutuin, paluin nyo muna yung puwet. Yan o. Lahat yan, para pag luto na, madali lang kainin. Yan. Hindi mo na kailangan gamitan ng chopstick. Sisip-sipin mo na lang. Paluin mo lang yung puwet. Yan, ito yung mga ating rekado. Siyempre, isang pirasong gata lang. Isang nyog lang. Bawang, luya, sili, isang piraso lang kasi meron dito na hindi mahilig sa sili. Tsaka sibuyas, kalahating bilog. Ready na natin yung kawali. Ito na yung ating suso. Napalo ano na. Siguraduhin nyo lang na maraming beses nyo siyang uugasan. Isang ginisa mix lang. Tapos pampalat natin, patis. Patis. Start na tayo. Ano natin ng sili. Luya. Luya. Yan yung kuhol. Tapos takpan natin ng Magic Sarap para kumapit na yung lasa. Takpan ulit. Uy. Yan. Lagyan na natin ng paminta. Yan, oh. Betchin, siyempre. Parang sarap yan. Add ako ng asukal. Para merong sweet and spicy siya. Natin. Wow! Sarap! Ayan guys, luto na yan. Siyempre kain na tayo. Sarap yan sana kung may malunggay. Sarap yan, ah. Oh. Okay, salamat sa panonood.